Isang uh, lola, ay lola ba to? Arya Lea? Oo. Na residente ng Barangay Cawayang Bugtong, nagdiwang ng kanyang ika-isandaang kaarawan. Ang tanong, makakasali ba siya dun sa centenarian, yung one hundred thousand pesos na ipinagkakaloob sa mga lola-lolo na one hundred years old? Ibalita mo yan, Arya Lea.
Ayan, at magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba, lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook Live streaming ngayong araw. Nagdiwang ng kanyang ikasandaang kaarawan si Lola Ismenia Garcia Rojo, residente ng Barangay Cawayang Bugtong, Guimba, Nueva Ecija, nito lamang ika kinse nitong buwan ng Agosto taong kasalukuyan. Si Lola Ismenia ay isang Filipino immigrant sa Estados Unidos pagkatapos ikasal sa kanyang pangalawang asawa na si Sebastian Rodriguez Rojo, Filipino-American citizen noong October twenty-seven, nineteen ninety. Nanirahan doon ng halos sampung taon ayon sa kanyang anak na nag-aalaga sa kanya sa kasalukuyan na si Ginang Elsie Catabona Manyaol, sesenta anyos na residente ng Barangay Subol. Nasa mahigit sampung taon na rin nandito sa Pilipinas si Lola Ismenia magmula nang pumanaw ang kanyang asawa. Kahapon, Agosto twenty-six, ang kasalukuyan ng ating mabisita sa kanyang tahanan sa Solueta Street, Barangay Cawayang Bugtong ang matanda. Hindi na ito gaano nakakapagsalita at nakahiga na lamang ito, ngunit nakakaunawa pa naman at sagutin ang ating mga katanungan. Sa panayam din natin kay Ginang Elsie Manyaol, ang bunsong anak nito na babae, June fifteen, two thousand nineteen nang, mag- nang mai-apply nila si Lola Ismenia sa tanggapan ng O S C A o ang Office of the Senior Citizen Association dito sa bayan ng Guimba. Magmula noon, nito pa lamang taong kasalukuyan tumanggap ng dalawang beses na tig limang daang piso si Lola Ismenia. Natanong din natin kung bakit hindi nakatanggap si Lola Ismenia ng isang daang libong piso na cash gift noong mismong kaarawan nito. Ayon kay Ginang uh, Elsie Manyaol, sinabi umano sa O S C A na bago pa umabot ng isang daang taon ang kanyang mamang, ay makakatanggap na ito ng tseke. Pero nang muli daw siyang mag-follow up sa tanggapan ay nasabi umano ni O S C A President uh, Lino Padre na sa susunod pang buwan matatanggap ni Lola Ismenia ang cash gift na mula sa Centenarian Act of two thousand sixteen.
Hmm.
Sa pamamagitan ng pinalawak na Centenarian Act na ito, ang mga senior citizen na may edad eighty, eighty-five, ninety at ninety-five anyos at naninirahan sa Pilipinas o sa ibang bansa man ay makakatanggap ng ten thousand pesos na cash incentives para sa bawat milestone ng edad at tatanggap pa rin ng one hundred thousand pesos kapag umabot sa one hundred years old. Hinihikayat ng batas na ito na magparehistro para makatanggap ng mga gawad sa susunod na taon sa pamamagitan ng lokal na pamahalaan at ng Philippine Statistics Authority. Arya Lea para sa BalitangLokal ng Radyo Natin Guimba one oh five point three F M, tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, uh, Arya Lea. Arya Lea, si Lola ba na one hundred years old ay nakakatayo pa?
Uh, actually, kasamang G, hindi na, nakahiga na lang siya.
Oh.
Pero clear naman na nakakarinig siya, nakakakilala pa naman. At kung tatanungin mo siya, sasagot pa naman siya, pero kanya nga lang, napakahina na ng boses.
Oo, pero kung malakas pang kumain, maganda pa ang ka, ang katayo ang pangkalusugan niya.
Opo, malakas pa po siya. Opo, opo, opo.
Oh.
Yung walang sakit si Lola Ismenia kasamang G, ah, likas lang talagang katandaan na.
Mm. Yes, oo nga eh. Sana no, ah, matanggap niya yung kanyang ah, one hundred thousand pesos na centenarian dahil uh, bihibihira yung nakakaabot ng kanyang one hundred years.
Yes.
So, ang, ang ibig mo bang sabihin ay uh, ina, uh, tumutulong na yung O S C A para ayusin ito? Kasi di ba't ang uh, centenarian naman ay hindi galing sa local fund, ito ay national fund.
Yes, yes, oo.
Oo.
Bali sa local, uh, lang, lokal na pamahalaan lang ibababa.
Oo, oo. Uh, at sa ang opisina, D S, D S W D?
Oo. Opo, opo. Yun naman kasamang G ang paliwanag kahapon ni uh, Ginang Elsie Manyaol, nangako naman daw ang O S C A na sa susunod na buwan makakatanggap na si Nanay Esmenia.
Mm, okay. So more than one month pa naman ang kanyang lakas. <laughs> Ayan.
Opo, opo. Opo.
Okay.
Ah, talagang likas sila. Itong magkakamag-anak na to kasamang G, talagang likas na mahaba ang buhay kumbaga kasi yung isang kamag-anak nito dyan sa amin sa Barangay Subol, ah, ano, nasa ninety-seven years old na rin.
Mm, oy, mas may edad yan.
Oo.
Oo, kasi one hundred years versus ninety-seven.
Opo, opo. Mas maedad siya. Oo.
Mm, sino?
Oo, oo, sige. Ilang taon na yung nanay ni Tavern? Nako, ang dami ng mga mga buhay pang mga nineties pala, Arya Lea.
ninety, ninety, oh, ninety plus na rin yung ano, ninety plus na rin yung nanay ni Tita Tavern.
Kahapon, birthday nung... Ha? ninety-four. Oo, nag-birthday siya kahapon.
Yes, ninety-four.
Yun, malakas pa yun.
Kaya nga po.
Nakakapunta pa ng uh, simbahan yun. Oh, stable, uh, stable pa siya.
Opo, opo.
At saka ano, uh, ayun nga, nakakalakad pa, no, ng maayos papunta ng uh, uh, simbahan.
Oo, opo. Simbahan.
Oo. Sana maayos ka agad yung ganyan, ano.
Yes.
At saka yung ano, 'di ba?
Opo.
Ah, doon sa mga uh, may inilabas ng uh, ewan ko ba kung panukala ba yun o batas na yung uh, pagka eighty to eighty-five.
Octogenarians, saka nonagenarians.
Oo, oo, oo.
Oo.
O, yun.
Yes.
O, para naman nun, kung hindi aabot ng one hundred uh, years, ay meron na rin silang makuha na suporta mula sa gobyerno.
Oo, tama kasamang G. Okay.
Okay.
Ah.
Maraming salamat, uh, Arya Lea.
Radyo natin.